Ang pagsusulat ay isa sa mga pangunahing kasanayan na hinuhubog sa murang edad. Isa rin ito sa nagiging unang hakbang sa ating pagkatuto. Ngunit sa likod ng bawat letrang pilit na isinusulat ay ang ilan sa mga batang nahihirapan. Hindi dahil sa kakulangan ng talino, kundi dahil sa mga limitasyong pisikal at kognitibo na madalas ay hindi agad nakikita. Bilang tugon, sinusuportahan ng Department of Science and Technology ang mga proyektong nagbibigay ng konkretong solusyon sa mga ganitong hamon, tulad ng iSULAT. Samahan natin ang ating kadiwas di barkada na si Diego para tuklasin ang makabago at inklusibong solusyon para masuri, matulungan at mapalakas ang kakayahan ng mga batang nangangailangan ng gabay.
Kasabay ng ating pagkatutong bumigkas at bumasa ay ang kagustuhan din nating matutong magsulat. Para sa atin noon, ang bawat letra ay may kwento at sa bawat guhit ay may pangarap. Ngunit sa mga batang natututo pa lamang, ang pagsusulat ay minsan tuwid o di naman kaya'y baluktot. Sa Pilipinas, kulang ang bilang ng occupational therapists o mga espesyalista na may kasanayan sa pagtukoy at pagtugon sa mga batang may fine motor difficulties. Ang fine motor difficulties ay tumutukoy sa problema sa pagkilos ng kamay, daliri at pulso upang maayos at kontroladong magawa ang iba't ibang gawain tulad ng pagsusulat, paggugupit at pagbubutones ng damit, lalo na ang paghawak ng kutsara at lapis. Ayon pa sa Department of Labor and Employment, malaki ang kakulangan ng ating bansa sa mga occupational therapists. Sa katunayan, hindi tataas sa 6,000 ang mga rehistradong occupational therapist sa bansa na siyang nangangalaga sa mahigit 100 milyong Pilipino. Ibig sabihin nito, sa bawat isang occupational therapist, katumbas nito ang pangangalaga sa nasa higit 18,000 na mga Pilipino. At para matugunan ang hamong ito, binuo ng ating mga dalubhasa mula sa University of Santo Tomas ang iSULAT o Intelligent Stroke Utilization, Learning, Assessment and Testing. Isang makabagong handwriting assessment tool na gumagamit ng digital pen at handwriting assessment system na gumagamit ng artificial intelligence or AI upang suriin ang sulat kamay ng mga bata.
Yung iSulat po was just a concept for us. It was just a project na gusto lang po namin makita if it will work. Together with our collaboration with our other colleges, nakita namin na malaki pala yung possibility to help different people. No? Through DOST po, nasimulan po namin yung project and nakita po namin na malaki nga po yung future ng particular technology po na ito. After namin mag-gather yung sensor data from the pen, yun naman pong mga activity sheets nila, binibigay naman namin sa partner clinicians namin for evaluation. Tapos ibabangga namin ngayon if yung output namin is almost the same as the output of the clinicians.
So ang galing pala, sir, no? So meron kayong parang standard na sinunod, which is yung clinician's assessment.
Opo.
Doon sa data na kinukuha or nakukuha nyo using the pen.
Tama po. Yes po. Yes po.
In spite yung pagkakaroon ng challenge doon sa time, kamusta naman, sir, yung data na nagagather nyo? Valuable ba siya? Nagagamit nyo ba talaga siya for like real-time assessment on how to improve yung iSulat?
Actually, very valuable yung nakukuha namin na information. Kahit nga yung mga data na hindi natapos, malaking information din nakukuha namin. Kumbaga wala talaga kaming tinatapon na data. Tinatry namin siyang linisin kasi most of the time pag yung mga bata gumagamit ng pen, medyo malikot. So maraming signals kami na kailangan pang i-filter, ayusin, and then lilinisin in order for us to use it to compute for the handwriting features na tinatawag.
Ang pangunahing dahilan po ng DOST-PCHRD sa pagsuporta sa proyektong tulad ng iSulat ay ang pagkilala sa layunin nito na magbigay ng accessible, digital at standardized tool para sa mga pagsusuri ng sulat kamay ng mga kabataan na maaaring iugnay sa mas malalim na kondisyon gaya ng learning disabilities, motor difficulties, neurological and psychological conditions. Pinapatibay nito ang adbokasiya ng ahensya na gawing batayan ang pananaliksik at inobasyon para sa evidence-based policies and programs sa kalusugan upang makalikha ng mas epektibong serbisyo para sa mga Pilipino. Ang iSulat po ay direktang naka-align sa Digital and Frontier Technologies for Health Program ng DOST-PCHRD dahil ito ay gumagamit ng Artificial Intelligence or AI at Data Analytics sa pagsusuri ng sulat kamay na nagpapakita ng malikhaing teknolohiya para sa public health. Nakaangkla rin po ito sa National Unified Health Research Agenda o NURA, particular sa temang Health Technology and Innovation for Responsive Health Systems at Equity in Healthcare. Sa pamamagitan ng iSulat, natutugunan natin ang pangangailangan para sa accessible at inclusive diagnostic tools na maaaring gamitin sa anumang panig ng bansa, lalo na sa mahihirap at malalayong lugar.
Susunod, bibisitahin natin ang isang eskwelahan ng mga katutubong Aeta sa Porac, Pampanga at ating aalamin kung paano nga ba nakatulong ang iSULAT sa mga estudyanteng ito. Ang Villa Maria Elementary School dito sa Porac, Pampanga ay isang eskwelahan para rin sa mga katutubo. Isa ito sa mga naging partner school ng University of Santo Tomas para makakuha ng mga datos na magagamit sa pagpapatuloy ng pagpapahusay ng iSULAT.
Yung pong project is very beneficial po sa aming learners at especially po sa mga teachers kasi kung nadidetermine niya, like hindi na namin kailangan gumastos pa, like personal, pati mga magulang, since an IP school nga po kami, mahirap yung pera. So kung halimbawa, yung ginagamit po nila na device, makuha namin like yung result for free, at least malalaman namin, madidetermine namin, ay si learner na ganito pala, kailangan niya ng extra help. So ibig sabihin, ang magagawa nun ni teacher ay makakapag-strategize, makakapag-isip kung paano niya matutulungan si bata. Kasi po, lalo na sa upland school, hindi po kumpleto yung gamit since it's a public school. Makakapag-aid naman po si teacher, makakagawa po siya ng paraan, makapag-strategize para at least matugunan yung pangangailangan po ng isang learner. So yung dito, since it's a public school at kinikater po lahat, bawal naman, no, 'di ba, no child left behind. So lahat ng nasa klase mo, kahit with special needs man siya or hindi, tinuturuan mo pa rin sila.
Bukod pa sa ating mga guro, malaki rin ang maitutulong ng makabagong inobasyon na ito para sa ating mga clinicians, lalong-lalo na sa ating mga occupational therapists.
So handwriting problem occurs to as much as about 20% of school children. And these are children who are not diagnosed with any developmental or neurodevelopmental disability. So typically developing children that you see in the classroom, 20% of them might have handwriting problems. For children who have neurodevelopmental or developmental disabilities, as much as 70% will have handwriting problems. We might say na parang, ay, simple lang naman siya, no? But it's a whole synchrony of different processes. And the evidence tell us that handwriting is the groundwork or the basis for literacy, for learning how to use dexterity of the hand. So anything that has to do with manipulating objects with the hands can be rooted in handwriting. So if we can catch them at a very earlier stage, we can identify na, all right, these children might have handwriting problems, and we can provide interventions, we can provide recommendations, we can probably also tell the parents or the teachers they might be the best ones to Go into a formal occupational therapy or a formal developmental pediatric evaluation, then we can mitigate and avoid those problems in the future. One thing that also this pen addresses would be access to occupational therapists, which are considered to be one of your handwriting specialists.
So right now, it measures legibility. So that's what we're assessing, the legibility of a child's handwriting. So hindi na lang pangit ba ang sulat o maganda, may problema ba sa pagsusulat o wala. So sa susunod, ang titignan natin, yung bang kung paano magsulat yung bata, kaya na ba niyang sabihin sa atin na, oops, parang meron siyang iba pang problema in terms of development, hindi na lang handwriting. So baka kailangan siyang i-refer na sa doktor para mas ma-assess ng mabuti.
So through yung talaga pong handwriting, doon na natin makikita na baka hindi lang siya talaga hirap pa magsulat, but there are other underlying causes.
Yes. So yun yung future direction ng research namin.
So real time po, yun yung talagang gusto nating i-measure gamit yung iSULAT.
We've tested hundreds of children already across the different handwriting assessment tools that we've been using, and we evaluate each letter, each line, each word to try and train the pen to eventually automatically screen out, again, those who might have a problem compared to those who.
So basically po, yung ginagawa nyo dati ng manual, nilagay nyo na siya in an automated sense. Ah.
If you have one classroom, you have several pens, they can actually write and do the whole assessment together. It gets to be transmitted to the computer, and then the computer can now give us an idea in terms of their scores as to who among these children will probably need further evaluation.
Ang pagpili sa Villa Maria Elementary School bilang pilot site ng iSULAT ay isang malinaw na pahayag ng agham at teknolohiya ay para sa lahat, lalo na sa mga komunidad na madalas ay hindi naaabot ng serbisyo. Malaki ang potensyal ng iSULAT lalo na sa larangan ng ating kalusugan. May kakayahan itong magsuri, tumulong at magbigay ng mas malinaw na interbensyon sa pangangailangang medikal ng isang bata gamit lang ang kanyang sulat kamay. Ang teknolohiyang ito ng iSULAT ang kauna-unahan sa Pilipinas na maaaring gamitin upang mas mapalalim pa ang pag-aaral ng ating mga eksperto kung paano naiugnay ang paraan ng pagsusulat sa motor coordination, psychosocial health at sensory processing.
Bukod sa Villa Maria Elementary School sa Porac, Pampanga, katuwang din ng University of Santo Tomas ang St. Philomena School sa Marilao, Bulacan para sa pagsasagawa ng pilot testing ng iSULAT.
Ang iSULAT provides an opportunity na makatulong sa guro. Kasi yun ang una kong tinanong sa UST noon. Ginagawa nyo ito, but is this clinical or educational in nature? So sabi nila, no, we're also in partnership with Rehabilitation Sciences, with DOST, so lahat. So sinong pwedeng gumamit niyan, kako? Kasi merong assessment na ang gumagamit lamang ay mga clinicians, no, mga OTs, mga DevPed. Meron din namang informal and standardized assessment na ginagamit naming mga guro. So what kind, ano yung, saan pumapasok ang iSULAT? So sabi nila, alam mo sir, pwedeng gamitin ng guro ito. Sabi ko, when can you start? Bakit? Kasi gusto namin mabigyan sila ng data so that kung yung makuha nila na data, mapaganda yung sistema, and then can you imagine if this is mass-produced?
Actually, yun yung goal. Yun ang goal.
Di ba?
Goal.
Yeah, yun yung sinabi nila. Kung ma-mass produce ito, then yung mga nasa malalayong lugar, they will have access to this information coming from the child. Kasi makikita mo, halimbawa may isang sulat. Ang mga OT or ibang mga specialist na may specialization sa writing, they can determine kung masyado bang madiin, masyado bang hindi madiin, or yung hindi ba, yung gigil ba yung bata. Pero ang teacher na hindi, wala namang background with that, mahirapan. Samantalang if meron kang makukuha coming from iSULAT na, oh, masyadong madiin ang bata, masyadong anong bata, and according to the OT, ito yung pwedeng mga exercises, ito yung mga pwedeng activities so that ma-address yung issue. Ginhawa yun para sa guro. Siyempre, gusto natin na makilala tayo sa buong mundo na meron tayong contribution pagdating sa mga batang merong disability or nakikitaan ng difficulties, no? Magagaling ang mga Pilipino, mga teachers, mga inventors, and all that. Ma-mass produce natin, kasi when you say mass produce, it would mean na reasonable. So, ibig sabihin, pwedeng maka-acquire ang bawat eskwela na gustong gumamit.
Sa inyo po bilang may-ari ng school and also a teacher, how do you think this would play out po kung lumabas na yung technology na to na iSULAT? Ano po yung isa sa mga issues na ma-address niya?
Assessment, mahalaga yon to determine the present level of functioning ng bata. If we get that through iSULAT, we know where to start.
Anong dapat unang maituro sa bata? Pre-writing skills muna. Yun. Ano munang dapat i-develop? Kasi sa pagtuturo, mahalaga ang assessment. We need to determine yung present level of academic achievement and functional performance ng bata so that you know where to start. Because sa mga bata na to, it's all about giving the appropriate intervention. And without data from assessment, there's no way for us
To know, to really know yung data-driven facts on how to intervene yung magiging problema na makikita.
where to start. It really has to be data-driven. Yes.
Hindi naging madali para sa mga magulang na gaya ni Jeline ang pagpapalaki sa kanyang anak na meron ding espesyal na pangangailangan. Pero sa tulong ng St. Philomena School ay unti-unting nabibigyan ng kaukulang atensyon ang kanyang anak.
Una pong tatanggap at magmamahal sa mga batang katulad po nila, magulang po.
Yung magulang, of course, yes.
Kami po yung first line of defense nila. Kami po yung unang magtatanggol sa kanila. So, kung kami po as a parent, parang tatalikuran namin sila, sino pa pong yun po, parang kagaya po nung sa school na to, parang yung advocacy nila maganda po.
Tama. So beautiful.
So parang it resonates po sa akin as a parent na syempre may mga parents pa rin po at this point na hindi pa rin po sila handang tanggapin yung situation or yung doon na lang po kami nag-focus, ano po yung mga kailangan niya, ano yung therapy, para po makahabol siya, gano'n.
Yes. Kasi mahirap eh, mahirap.
Ang mai-advise ko lang din po sa mga parents na katulad ko po, naiintindihan ko po kayo, hindi po araw-araw ganun po tayo katibay. I mean, may mga araw na napanghihinaan din po tayo ng loob. Pero kung titingnan lang po natin yung mga anak natin, kagaya po ng sabi ni Sir Diego, focus lang po tayo sa potential ng mga anak po natin. Alam ko pong blessing po sila sa atin. Kaya alam ko pong blessing din tayo sa kanila. May dahilan po ang Diyos kung bakit tayo yung binigay na parents for them. Very thankful din po na may mga nade-develop na mga ganitong devices. Kasi unlike before, hindi naman po natin, wala pong access lahat sa kung paano po madedetect yung mga katulad po nila, mga neurodivergent po. Mahalin lang po natin yung mga anak natin. Wala pong ibang magmamahal sa kanila. Tayong mga nanay, tayong mga magulang lang din po. So,
Ang inobasyong ito na may malaking tulong upang maagang masuri ang kalusugan ng ating mga kabataan ay naisakatuparan sa suportang ipinagkaloob.
Philippine Council for Health Research and Development.
Napakahalaga po ng ganitong mga proyekto, lalo na sa ating mga GIDAs na karaniwang may kulang sa access sa espesyalistang doktor, therapist at kagamitan para sa developmental assessment. Sa pamamagitan ng iSulat, maaaring magkaroon ng community-based screening gamit ang simpleng digital devices na hindi na kailangan ng pisikal na presensya ng eksperto sa bawat lugar. Makakatulong din ito upang mabigyan ng pantay na oportunidad ang mga batang nasa malalayong lugar na matukoy ang kanilang pangangailangan. Hinihikayat po namin ang mga local innovators na magpatuloy sa pagbuo ng makabagong solusyon na tugma sa pangangailangan ng mga Pilipino. Sa mga pampubliko at pribadong institusyon, inaanyayahan namin kayong maging katuwang sa piloting at implementation ng mga proyekto o teknolohiyang pangkalusugan. At para naman sa mga LGUs, napakahalaga po ng inyong suporta upang ang mga teknolohiyang ito ay makarating sa mga pamayanan, lalo na sa mga GIDAs. Sama-sama, maaari nating gawing mas inclusive, digital at people-centered ang public health system sa bansa.
Ako po bilang guro na ano po na 15 years na rin po ako dito sa Villa Maria, no po. Ang aming estudyante ay mga indigenous people po, no. Dito po, pag nagturo ka po dito sa amin, kailangan po may puso. May puso ka po talaga kasi pag wala kang puso, paano mo maianos yung mga magulang, ay yung mga bata na nangangailangan po ng tulong mo sa pagbabasa? Kailangan basta yung ano mo, ipakita mo na bilang isang guro, yung sinumpaan mong ano mo, tungkulin mo, gawin mo. Lalo na sa pagmamahal po sa kanila, kailangan po nila yun. Yun po talaga, masaya po ako pag natuturuan ko silang magbasa, magsulat, saka yung pagmamahal mo sa kanila. Sabi nga nila, nandito na kami sa bundok, sa kabundukan, malapit na po kami sa kalangitan. Kaya <laughs> yun po yung ano namin. Kaya hanggang ngayon po, parang talagang iniisip ko dito na po ako magre-retiro para matulungan ko po yung mga katutubong Aeta po para sa kanilang kinabukasan. Gusto ko po talagang maibahagi yung ano ko, yung tulong ko para matulungan po sa kanilang pag-aaral po.
At the moment po, we are consistently looking for different partners. Marami na pong lumalapit, marami na rin po kaming nakakausap. Siyempre po, sa tulong po ng DOST, pinopromote din po nila yung mga accomplishment po namin. So we are really hoping na ma-reach namin yung targeted audience po namin. And of course, we are also looking into future projects. Hindi lang po kasi namin ginagawa ito for the children lang po. First part lang po kasi yun ang phase ng research roadmap namin. But we are also looking into handwriting evaluation for teens and later on geriatric population. Definitely po, marami po kaming lalapitan and hopefully marami rin pong tutulong sa amin in pursuing a better, siyempre, health management po ng ano.
Through handwriting. This is why we would like to thank DOST, especially DOST PCHRD, for helping us roll out yung first version 2 ng iSulat and hoping na continuous po kami na matulungan dahil nga po may mga ideas pa po kami in the near future with regards to the different application of this pen. So thank you po, DOST, and hoping na tuloy-tuloy po yung suporta niyo po.
Mula sa isang maliit na sulat kamay, nagiging daan ang iSulat para sa mas maagang pagtuklas ng pangangailangan ng mga kabataan at mas maayos na interbensyon. Patunay lamang na kapag nagsanib ang agham, teknolohiya at ang inobasyong gaya ng iSulat, kaya nating isulat ang mas magandang bukas. Hindi lang para sa ilan, kung hindi, para sa bawat batang Pilipino.
Ang mga resulta ng proyektong ito mula sa iSulat ay mahalaga, hindi lamang bilang datos kundi bilang gabay sa paggawa ng tamang interbensyon para sa mga batang nangangailangan. Ang ganitong uri ng teknolohiya ang kailangan nating palaganapin. Isang siyensyang nakaugat sa pangangailangan ng tao at nakalaan para sa lahat. Muli, ako po si Secretary Renato U. Solidum Jr. ng Department of Science and Technology o DOST. Samahan niyo kaming muli sa susunod na linggo upang alamin at talakayin kung paano nakatutulong ang agham, teknolohiya at inobasyon sa pagbibigay solusyon at oportunidad sa lahat. Ito ang Siyensikat, Pinoy Popular Science para sa lahat. One DOST for you, solutions and opportunities for all.
Pinag-aaralan, inoobserbahan, sinisiyasat at natutuklasan, pinag-eeksperimentuhan, sinusubukan at pinagtitibay pa mga produkto at pamamaraan at inobasyon na napapanahon. Alamin at pakinabangan itong ating kayamanan. Siyensikat, Siyensikat, hatid sa bawat family. Siyensikat, Siyensikat, mula sa DOST. Science at technology sa ating pag-unlad. Mga inobasyon para sa lahat.